Monox dahil alam nyo ba na zero fees pa rin tayo tuwing nagpapadala tayo ng pera sa ating mga mahal sa bu ano ba, mahal sa buhay. And <laughs> ano ba yun? What is that, Frank? This is my bag. Okay? What do you want with my bag?
Oh yes, hinila man tayo ni Lolo pero ang inyong Mima ay hindi magpapatinag dahil sa Monox, may benefits ka dito. Dahil sa Monox, makakapag-ipon ng maayos at secured. Dahil sa Monox, makakapagpadala ka ng pera sa ibang Monox users ng libre hanggang two thousand nis per month. Dahil sa Monox, direct salary transfer, walang hassle, laging on time. Dahil sa Monox, international remittance gamit ang Monox para sa iyong pamilya sa Pilipinas. At syempre, dahil sa Monox, top up at bundle activation para sa mga zero one nine users direkta sa Monox app. Kaya, ano pang hinihintay mo? Mag-move on ka na. Kalimutan mo na yung ex mong manloloko. Kaya ka nga iniwan, di ba? Kasi ayaw ka niya. Kaya, i-Monox mo na yan. Let's go!